Maaga akong gumising at kinuha ko na yung mga kahoy na aking inak-ak, yun ang kahoy na sumpit-sumpit. Bukag ang aking ginamit sa paghakot dahil sanay ako nito dahil ito ang gamit namin dati kapag kami ay magharbis ng saging doon sa Barangay Simbalan dahil malaki yung sagingan ng aking ama doon dati. Mas komportable ako nito kaysa magpasan dahil para lang itong backpack. Dumaan na rin ako sa campsite number one. Dito sa campsite number one, nandito yung ginawa ko na saingan na isang dipat kalahati. Binalik ko na rin dito yung tinanggal ko na trapal. Nung tinanggal ko yung trapal, ito ay maliit pa at konti lang. Ngayon malaki na at marami na sila. Tapos yung kanilang mga dahon ay malalaki na rin. Ito ang kagandahan sa kahoy na sumpit-sumpit dahil madali lang mabuhay. Ang kahoy na ito kahit hindi ito native dito sa aming area dahil wala naman ito sa malaking gubat pero may pakinabang din naman. Kapag ito ay buhay pa parang walang pakinabang dahil malambot. Pero normal lang yun na malambot kapag buhay pa dahil may tubig pa. Pero kapag ito ay natabla na at natuyo na, matigas na. Dito sa campsite number one, dito ako magtanim ng mga saging, lutya, kamote, mais, mga gulay na pangkonsumo lang. Gaya nitong saging na lakata na napakataba kahit walang abuno. Itong isa wala ng dahon at malapit na ring mahinog. May campsite para sa mga pangkonsumong pagkain, may campsite para sa mga kahoy, may campsite din para sa mga doon sa area ng mga igat at mga hipon. At may campsite rin para sa mga pambintang produkto sa farm. At ang pinakamaraming campsite ay sa area ng mga kahoy at mga native na mga halaman sa gubat. Dahil hinati-hati ko ito sa bawat tatlong ektarya, isang area na yon at lalagyan ko yon ng campsite para madali ko lang malaman kung anong meron sa bawat area. Halimbawa, dito sa campsite number four, nandito ang mga kahoy na lawaan, lawaan na dangulog, lawaan na kalayaan, lawaan na bagtikan. Campsite number five, nandito ang kahoy na mga ulayan, kahoy na baliti, kahoy na langusahan, kahoy na binuwang. Campsite number six, nandito ang mga halamang gubat na pwede magulay, gaya ng bubo, pugahan, anibong at ubod ng kalapi at marami pang iba. Sa ganyang paraan ay madali lang malaman kung anong meron sa bawat campsite. Ngayon ay nandito tayo sa campsite number two, meron ditong kulambog at mga lumbon. Mauna na tayo dito sa lumbon. Linagyan ko na ng pangalan, Lumbon, una ha pamilya. Malapit na silang mahinog at patuloy pa ring namumulaklak. Dito na naman tayo sa Amison Mayintok. Ang ibig sabihin nitong one ay bilang ito ng puno. Dito sa campsite number two, ilan ba yung puno ng Amison Mayintok? Amison Mayintok number one, Amison Mayintok number two, Amison Mayintok number three, ganyan. Kahit hindi kalakihan yung kanyang katawan pero hitik na hitik sa bunga mula dito sa kanyang puno hanggang doon sa kanyang dulo. Tingnan natin oh. Yan, napakadaming bunga. At sa bawat sanga ito, dalawang sanga, ito yung unang sanga, tapos ito yung pangalawang sanga. Papunta yan sa taas, ang daming bunga.
Dito naman sa unang sanga, oh, napakadaming bunga rin hanggang doon sa dulo. Grabe, hitik na hitik sa bunga. Sunod naman, nandito si Binunga. Nalagyan ko ito ng number one dahil akala ko isa lang, pero nung pinuntahan ko na grupo pala sila. Yang maliliit na matuwid, yan ang mga binunga. Matibay ito para sa kubo. Ito ang porma ng bunga ng binunga. Ito naman ang kanyang udlot at ang kanyang dahon. Nandito naman si Lanisi. Galing sa word na lanis o tangis na ang ibig sabihin ay dagta. Dahil pag tinanggal mo ang kanyang dahon, mayroong lalabas na puti na dagta. Ang porma naman ng kanyang dahon ay parang mangga. Nandito rin sa campsite number two si Balon Saging. Para talaga siya ang saging. Dito ko na nilagay yung kanyang pangalan dahil malayo lang. Ito yung dahon niya, oh. Ito. Dahon ng balon saging. Baging na balon saging. Ito ay baging. Uri ng baging. At natawag namin na balon saging. Ayan siya. Zoom natin konti. O, yan. Yan ang kaniyang porma. Ito naman si Baloy. Ito siya. Dito ko na nilagay yung kaniyang pangalan dahil hindi ko na nilinisan yung kaniyang paligid dahil maraming baging na balon saging. Ito, baging ito na balon saging. Si paglinisan yan, maputol yan ang mga balon saging. Sayang. So yan. Ito yung ginagawang banig. Oh, isang pamilya na baloy. Siya si Baloy. Magkatabi lang ito sila, si Baloy at saka si Balon Saging. Nandito rin si Kabangla. Ito yung kinain ko nung unang video, nakaraang video, na maasim. Ito yung tinanggalan ko ng dahon, no? Mahaba yung kaniyang dahon at maasim. Tapos makinis. Ito siya si Kabangla. Nandito naman si Kulambog. Ito ang kaniyang dahon. Ang bunga nito ay maasim, pwede panghalo sa sigang. Yung kanyang katawan, maliit pa at kinakapitan ng mga iba't ibang klaseng mga baging. At yung mga baging na kumakapit sa kanya ay pinutol ko na muna. Ito dahil maliit pa yung kanyang katawan, hindi pa pwede na kapitan siya ng baging. Dahil hindi pa establish yung kanyang katawan at wala pa siyang sanga. Kapag ganyan, na pabayaan lang yung mga baging, ay sigurado mamamatay yung kulambog. Maganda ang panahon ngayon, mayroong buwan at maraming bituin. Nandito naman si Gangis, ito ang Gangis sa dilim. Mahilig ito siyang mag-concert sa gubat, mga bandang alas sais ng hapon yan ang kaniyang schedule. Ang kaniyang awit naman ay puro wish, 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 wish.
Kinabukasan ay nagharvest kami ng niyog ni Kuya John at ginawa namin itong kopras at habang ito ay binibilad namin, nanguha muna ako ng kahoy na panggatong. May nadaanan ako dito na ratan na laan na napakadaming bulaklak na hindi pa bumubuka. Dahil sa bigat ng kanyang mga bulaklak ay kusa na siyang natumba. Parang ahas na manluludak yung porma ng kanyang mga bulaklak. Mataba ang tinik sa kanyang mga tangkay. Itong mga bulaklak niya ay tutuloy ito hanggang maging bunga dahil natumba lang naman ito. May pangsimilya na naman. Kahit dito sa kanyang pinakadulo ay malaki pa rin. Ito ang kahoy na ulayan na bumagsak yung tatlong sanga. Wala nang sanga dito sa bandang kanan. Para natuloy siyang lawaan. Ito yung unang sanga niya na nasipak. Ito naman ang pangalawa, malaki na rin. Yan, papunta yan doon sa dulo. At ito naman ang pangatlo, malaki na rin. Matagal na itong bumagsak, nakailang balik na ako dito nanguha ng panggatong. Meron ng mga kulat na kulay brown at itim. Nung bago pa ito bumagsak, napakadaming bunga. Pero hindi ko kinuha kasi mga bata pa. Dati kulay green pa ito sila, ngayon kulay brown na. Ito ang porma ng balat ng ulayan. Ito na ulayan ay bata pa ito. Madali lang siyang makilala kasi yung balat niya ay parang mayroong tuldok-tuldok na kulay dilaw. Itong isa malaki na rin. Ito naman ang porma ng kanyang dahon, parang dahon ng paminta. Napakadaming ulayan dito, merong maliliit, merong katamtaman lang yung laki at meron ding napakalaki na. Kapag pala inalagaan natin ang kalikasan ay kusa na itong magbibigay. Para bang sinasabi niya na, o ano boss, kailangan mo ba ng panggatong? Gusto mo bang mag-ihaw ng karne? Gusto mo bang maglitso ng manok? Gusto mo bang mag-ihaw ng isda? Magbagsak ako ng tatlong sanga, good for three months mo na yan. Nang nakakuha na ako ng isang bukag ay umuwi na ako. Meron din ditong bangkal na may tatlong bata pa na tangkay. At nandito rin si Balubagyang. Sa napansin ko lang, parang pwede na tayong maglaro dito ng color game dahil napakakulay ng mga halaman dito. At nagsitaasan naman ang mga anunutong. Dito rin sa kabila meron ding anunutong na mataas na na kinakapitan ng mga baging. Nandito rin si Sagayok, ang kahoy na matinik. Ang porma ng kanyang balat ay parang ulayan din. Matinik nga lang. Ito ang kanyang tinik ay nasa katawan lang niya at nasa kanyang sanga. Meron naman ang tinik lang ay nasa dahon lang. I-comment ko yung picture dyan sa comment section. Yun naman ang madugi, pero ito siya walang tinik ang kanyang dahon. Nandito rin si Lumbang pero hilaw pa, masarap ito pag hinog. Ang kanyang lasa ay matamis na maasim. Parang lasa siya ng lumbon. Pagka-uwi ko ay agad na kaming bumaba sa bayan para ibenta ang niyog. Ang daan na ito dati, ito yung pilot ng Nalco at ito na rin ang sinundan ng mga nagbuldos, yung mga nag-script. Meron ng kuryente kaya pwede na maglagay ng mga ilaw-ilaw sa mga kahoy. Hanggang dito lang ang kalsada na grabado. Dito naman sa kilometro kinse, meron din silang hose na para sa tubig, yung parang ahas o na mataas, yun pa, meron pang naligo. Ang source niyan ay galing din sa gubat, kagaya din yan sa tubig ko doon sa campsite. Nandito na tayo sa kilometro dose, organic tiles naman ang karsada dito.
Ito yung pinakamahirap na daan dati sa hindi pa napasok ng iskre para itong ilog na natuyo. Hanggang dito lang yung simentado, malayo pa ito sa campsite. Pero ang magandang balita dahil papunta ito doon. Nandito ako ngayon sa ibabaw ng kamagong, kitang-kita naman dito ang pantala ng Nasipit. Baka sakali na maingay yung agil-il dahil ngayon na nag-voice over ako dito sa campsite ay alas sais na ng hapon. Nagsimula na ang concert ng mga agil-il ang gangis sa dilim. Pinatimbang na namin agad ang aming kopra at nakatimbang ito ng forty-seven kilograms. Nag-snack na muna kami saglit at binilhan ko na rin ng tinapay si Speaking. Ang binili kong bigas ay bigas na mais, meron ng pangkonsumo para sa pagpatuloy sa pagmanid sa gubat. Sa aming pag-uwi, ito ang sumalubong sa amin. Nasaan na yung gubat? Nawala na ang gubat. Parang nasa ulap na tayo ah. Puting-puti. Ang kapal ng fogs, wala namang ulan. Sa aking pagbalik sa campsite ay tiningnan ko muna yung pato na aking tinali kung nandito lang ba. Hindi naman nakabitaw kaya nag-init na agad ako ng tubig. Dahil nga sa kapal ng fogs kaya giniginaw daw siya kaya kailangan niya ng init ng katawan. Masyado daw mainit yung apoy kaya pinaliguan ko na. Linagyan ko na rin ng tubig. Ang taba ah, nagmantika yung tubig. Nandito rin si Mahiwagang Tanglad. Linagyan ko na rin ng luya at paminta dahon. Sinalang ko na ito hanggang sa lumambot, nasa mga isang oras rin ang aking pag-aantay. Ito na, malambot na, kitang-kita na yung buto. Inilipat ko na ito agad sa lalagyanan ng puto at mga bibingka. Nang maigisa ko na ang bawang ay sinunod ko naman ang luya at bombay. At isinunod ko na yung malambot na na karne ng pato. Ito ang Bonsorot style na pagkaluto. Hinalo-halo muna saglit. At isinunod ko na ang toyo at suka. Hinalo ko na yung toyo at suka sa baso. At nilagyan ko na rin ito ng asukal. Inantay ko na ito hanggang sa matuyo. Ito na, luto na ang adobong pato na may simpleng sausawan na suka, bawang at bombay lamang. At dito habang kumakain ako ay kinantahan ako sa ibon na sigwit. Ayos mga tol, sulit yung pagod. Hanap buhay sa marangal na paraan kasama ang masarap at magagandang biyaya ng kalikasan. Maraming salamat mga tol sa inyong walang sawang suporta. Kitang-kita na naman tayong muli sa susunod pa na mga kasaysayan.